Sa ibang balita, pwede nang makaboto sa twenty twenty-five elections ang mga Pinoy abroad sa pamamagitan ng internet. Tinipon ng COMELEC ang mga O F W sa South Korea para sa presentasyon ng programa. Kumuha tayo ng update mula kay Luisa Erispe. Live, Luisa.
Clazel, ipinresenta nga ng Commission on Elections sa mga overseas Filipino workers dito sa South Korea ang pinakabagong paraan para makaboto online. At ito nga ay ang internet voting. Naging mainit naman ang pagtanggap ng mga O F W dito. Mula sa iba't ibang parte ng South Korea, mula Seoul hanggang mga probinsya ng bansa, tinipon ng Commission on Elections ngayong araw ang mga Pilipino para ipagbigay alam na imbis na pagboto sa embahada at pagpapadala ng mga balota ay pwede na silang makaboto gamit ang kanilang cellphone, tablet at iba pang mga gadget. Ito nga ay dahil para sa twenty twenty-five national at local elections, internet voting na ang gagamitin ng COMELEC na sistema sa pagboto ng mga O F Ws.
Pero yung registered ka, pagkatapos hindi ka nakaboto, parang something is really wrong. At alam po natin ang kadahilanan. Kasi kung ang pagboto mo ay sa mismong Seoul, tapos nasa Busan ka, wala ka na rin time eh. Ganun po ang problema natin. Kaya po nag-isip ang COMELEC, kahit wala pang batas, nag-isip ang COMELEC, anong pwede natin gawin?
Sabi pa ng COMELEC, sa tulong nito, mula sa dating halos dalawang libo lang o fifty percent na nasa six thousand seven hundred na mga Pinoy na rehistrado bilang botante dito sa South Korea, inaasahang mas marami pa ang makakaboto. Umaasa din ng COMELEC na aabot pa ng ten thousand ang magpaparehistro para makaboto dahil sa gustong subukan din ang online voting. Ayon naman sa Embahada ng Pilipinas sa South Korea, ang hamon lang sa kanila ay ang mga undocumented na mga Pilipino dito na natatakot na magparehistro o kaya ay nakarehistro sa pamamagitan ng assumed identity o ibang pangalan. Giit ng embahada, pwede nilang ayusin ang mga dokumento ng mga Pilipino rito basta't huwag matakot na lumapit sa kanila at magparehistro.
Kaya kami naman po, ini-encourage po namin na ayusin po ang kanilang estado sa abot po ng makakaya sa sa loob po ng mga tinatawag ho nating uh, mga guidelines at mga proseso at batas po no, nung host country. At patuloy rin naman po tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga counterparts po sa gobyerno rin uh, ng mga iba't ibang bansa, gaya po dito sa Korea, para maayos po yung mga ganitong sitwasyon.
Samantala, mainit naman ang pagtanggap ng mga Pinoy dito sa SoKor para sa online voting na magiging paraan ng pagboto nila sa halalan.
Mas convenient siya sa para sa aming mga O F W and good din siya para sa mga kababayan natin na like uh, mga undocumented na takot lumabas. So for me is uh, accessible siya. Uh, sana lang ano siya, um, ma-secure yung mga votes.
Clazel, bukod naman dito sa ginagawang training ngayong araw, bukas ay may pistang Pilipino na pupuntahan din ng COMELEC dito pa rin yan sa Busan, South Korea. At sa mga susunod na araw ay pumunta naman tayo sa Seoul, South Korea para naman puntahan yung planta ng Miru Systems Company Limited, ang magiging system provider o ang magpo-provide sa atin ng mga automated counting machines para sa darating na twenty twenty-five elections. Clazel.
Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.